Magandang araw mga kaibigan. Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa kalikasan. Ang ating pamagat ay Mahalin ang Kalikasan. Ito ay katang-isip ng iyong lingkod, Ina Garinao. Noong unang panahon, ang mundo ay marami pang mga puno. Ang mga bundok at kagubatan ay napakagandang pagmasdan. Ito ay maituturing na isang paraiso. Ngunit, inabuso ng mga tao ang yamang bigay ng Panginoon. Pinutol ang mga kahoy at lahat ng puno ay nawala na dahil ginagawa nila itong bahay at ang iba ay binibenta sa mga karatig na bayan. Kaya dahan-dahang nakakalbo ang mga bundok at kagubatan. Nakita ng Panginoon ang mga nangyari sa pang-aabuso ng kalikasan ng mga tao. Naghintay siya na maging magbago ang mga tao pero hindi pa rin nagbago ang mga tao. Kaya binigyan ng leksyon ng Panginoon ang sangkatauhan. Sinabihan niya ang araw na uminit ng uminit at hindi na pinaulan. Kaya ang mga bundok at kagubatan ay natuyo at lahat ay nawala ng buhay. Maraming nagutom at namatay dahil sa wala na silang maiinom na tubig at wala na silang makukuhang pagkain. Hindi natiis ng Panginoon ang kanyang mga nilalang na tao, kaya sinabihan niya ang araw na kumubli at para umulan. Dahil lahat ay tuyot na. Pe- pinaulan ng Panginoon at nagbunyi ang mga tao. Nagawa ng paraan ang Panginoon at naging para siyang kalapati muna at siya ay naghagis ng mga maliliit na butil at mga ilang sandali naging mga palay ito at namunga naging golden yellow. Ay, at nagkaroon ng palay ang ating mundo na bigay ng Panginoon sa mga tao. Ayan guys, dapat talaga ay ating mahalin ang ating kalikasan. Huwag nating uh, salaulahin ito. Aral, mahalin natin ang kalikasan para maranasan natin ang mga paraisong kapaligiran. Yan. Thank you for watching and listening guys. God bless.